Naniniwala si Attorney Harry Roque na desidido na ang International Criminal Court na tuluyan si dating Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte sa kabila po ng kawalan nito ng hurisdiksyon sa Pilipinas. Tinutukoy ng dating kalihim ang bagong desisyon ng International Tribunal ukol sa petisyon ng kampo ng dating Pangulo na questionin ang hurisdiksyon nito para imbestigahan ang Duterte drug war gayong hindi na miyembro ng Rome Statute ang Pilipinas. Naging unanimous ang desisyon dito ng pre-trial chamber ng International Court. Ayon kay Roque, ang kawalan ng dissenting opinion sa naturang desisyon ay mistulang nagpapakita ng malinaw na pagnanais ng chamber na tuluyan na si dating Pangulong Duterte bago pa man inilabas ang naturang desisyon. Posible niyang matukoy o natukoy ng International Court ang mahalagang magpatuloy ang pagdinig sa kaso ng dating Pangulo bilang patunay ng existence nito, quote-unquote, bilang isang korte. Pero ang katotohanan niya, tanging ang kaso lamang ng dating Pangulo ang dinidinig ngayon ng International Court. Ayon pa sa International Court uh, accredited lawyer, maaari pa rin po itong maghain ng uh, appeals o apela sa appeals chamber ng International Criminal Court sa kabila po ng unanimous nature ng naturang desisyon. Nanindigan naman si Roque na walang hurisdiksyon ang uh, International Tribunal sa Pilipinas dahil hindi na miyembro ang bansa at ang ginagawa nito ngayon ay paglabag at paglapastangan sa soberanya ng Pilipinas.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.